Ready, go!
Magandang araw po sa lahat ng mga kabaryador. Isa na namang pinagpalang araw sa bawat isa sa atin na dahil nasa mabuti naman ng tayong kalagayan at muling tatalakayin natin ng barya na Singapore $1. Ito sa inyong harapan, mayroong dalawang $1 Singapore by metallic nickel plated steel. Ito ay kapareha sa ating 20 pesos na bimetallic. Pero bago tayo magpatuloy, sabayan niyo ko na magpasalamat sa Diyos na Ama sa kanyang walang sawang proteksyon sa atin at tayo ay pinatnubayan at binigyan ng kalusugan. So thank you, Lord. And thank you din sa mga subscriber natin na laging sumuporta po sa ating programa. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel. Invite ko po kayo. Suportahan ninyo ang aking programa sa barya. Marami pa tayong mga kinukolekta na mga barya at atin pong hanapin ito sa circulation. At short video lang naman tayo, panoorin niyo mula umpisa hanggang dulo. Direct to the point po tayo para hindi tayo tatagal. So yun po. Alamin natin ang pagkakilanlan sa pira natin na $1 Singapore. Issuer nito is Singapore. Year is 2013 to 2019. 6 years po ito na umiikot sa ating circulation. Composition nito is bimetallic nickel plated steel, center and brass plated steel and ring. So, yan po. Center and brass plated steel and ring. So weight nito is 7.62 grams. Diameter is 24.65 millimeter. So yun po yung barya natin. Napakaganda pa. Shape nito is round, obverse, emblem of death underneath. So yun po yung obverse, emblem of death underneath. Ito po yun, ang obverse natin. So reverse, Singapore side in English. Yun po, yung Singapore side in English.
Tamil Chinese and Malay. Yan po, yung dalawang klaseng magkaharap, yan po ang tinatawag nilang coat of arms in Chinese and Malay. So, dito tayo sa kanyang reverse. Lion head, modified inversion and denomination. Yan po. Yung lion head na nag-modify ng inversion and denomination. So, edge niya is ready yung edge niya, pero sa loob mayroon siyang tinatawag na diagonal siding line. Pero bilog talaga yung pera natin. Yan po. Bilog talaga yan. Pero pag tingnan mo parang diagonal. So, means ito ng Winnipeg, Canada. So, yan po ang kanyang features. Yan po ang pagkakilanlan sa atin pong pera na $1 Singapore. So, tingnan natin ang kanyang presyo sa Numista ng 2014 at saka 2013. So, direct tayo sa 2013 and 2014. Titingnan natin yung price. Kung magkano ang price sa Numista. Yan po. Sa 2013, yan po ang 2013. Good niya is 41, very good, 49, fine, 49, very fine, 49, extra fine, 49, EU 49, UNC 83. So yung 2014 naman is good 41, very good 45, fine is 45, very fine 45, extra fine is 52, almost uncirculated 64, ang UNC niya is 76. So yun po ang price sa pera po natin 2013 saka 2014. So sa EB, may nag-display sa EB year 2016 ba yung dinisplay? Yan po, may nag-display. 2016 nga, $12.93, parang $13 na yan. $12.93 din sa kabila yung 2017. 2016 at saka 2017. So ang price nito is nasa sa 10 kasi is nasa ano na siya, is sa 500. So nasa 600 pesos ang price nito ang bawat isa sa pera ng 2016-2017 sa EB. Right now in EB po ito, naka-display po ito, personal items po ito ng may-ari. So personal price po yung nilabas niya. So sa kanya po yan, so siya rin ang mag-demand ng kanyang presyo. So yun po, kung mayroon kayo, mag-display kayo sa EB, sa Lazada, sa Shopee, pwede ninyong lagyan ng high price o nasa inyo, depende sa kondisyon ng inyong barya.
Isaktuhin lang ninyo para yung bibili ay hindi natatawad kung hindi magustuhan na kagad yung price na diniman ninyo dahil tinukma lang niyo sa kondisyon ng barya. So yun po, mula sa 2013, ito'y aking pong hinahanap hanggang 14, 15, 16, 17 at 2018, 19. So lahat ng year ay kinukolekta ko sa $1 Singapore. So don't forget to subscribe kung may kayo magmensahe sa comment section, subscribe lang para madaling manotify ang inyong mensahe at madali tayo makarespond. Also share sa friends natin and hit the bell button para update tayo sa mga new video na akin pong i-upload. So thank you so much. God bless you all. Bye-bye.
Ready, go!